Happy birthday! Kung gagawa ka ng pagpapakain ay imbitahin mo ang mga kaibigan, na alam mong tapat sa iyo dahil may kahandaan talagang damayan kapag kailangan mo ng tulong, at ang mga kapamilya na lahat ng bisita, para maging masagana ang magagawang mong taon. Sa pera ay mag-ingat ka lang sa pagbili ng walang potential na lalago ang iyong pera, dahil masasayang lang pag sa mga alam mong makikinabang ka ay mapapalaki ang pera. At sa kalusugan ay laging maging maingat sa mga dalawa ang gulong, at ang magalit ng mga biglaan dahil ang mga bagay na yan ang makakaapekto sa iyong kalusugan. Sa trabaho, ay dapat lang ay iwasan ang malate lagi at huwag din tulong ng tulong, sa pera o sa mga gawain sa mga kasama sa trabaho, dahil hindi rin naman masisiyahan ang matutulungan. Mag-focus ka sa sarili mong mga gawain. Sa pag-iibigan ay madaling maging selosa o seloso sa buwan ng Mayo at buwan ng Agosto. Dapat malakas ang kontrol at laging magtiwala sa minamahal, ang pahiwatig sa may kaarawan ngayong araw ng mga kalikasan.